Yon, what's up mga kagaston? Another video for today. So, may customer tayo ngayon, ginawa sa ibang shop. Ah, uh, hindi rin napaandar. So, dinala siyang hindi umaandar, ginawa hindi napaandar. So, yun. So, yun mga kagaston, uh, kakabukas lang natin ang makina niya. So, isa sa nakita natin kanina nung binuksan natin to, yung kanyang yung kanyang cam baligtad. So, yung exhaust cam nilagay sa intake, tapos yung intake cam nakalagay sa exhaust. So, isa na yun sa dahilan kung bakit hindi nila napaandar. Pangalawa, yung timing chain, yung bilang niya kulang. So, may bilang kasi to, dapat ang bilang nito sixteen. Kanina nag-check tayo ng bilang niya, nasa ano lang siya, fifteen. So, yung fifteen pang Raider F I yun. Tapos, yung kanyang exhaust, nag-check tayo ng valve clearance tukod. So, isa yun sa mga dahilan kung bakit di rin nila napaandar yung motor na to. Tapos, yung block niya, uh, yung mga piston niya, ayan, nagkanda basag-basag na. So, yung mga pinagbasagan daw, nakuha nila ga, nasa loob. So, binaklas nila to, nakuha nila yung mga pinagbasagan. Tapos, makikita nyo yung mismong piston na yan, oh, uh, halatang galing sa sabog yung motor. Tumukod-tukod na yung barbula. Ngayon, uh, palit siya ng bagong block. May dala na rin si sir. Ang nilagay, ilalagay natin na dala nila, uh, sixty-eight millimeter pitch bike. So kagandahan nito, dati siyang naka sixty-eight. So di na natin kailangan i-bore up kasi madalas nagbo-bore up pa. So maglalakip ka pa rito. So ayun, uh, salpak muna natin and then check muna natin kung ano pa yung mga kailangan i-check. Tuloy natin yung video mamaya pag ipapaanda rin na natin. So ayun mga kagaston, uh, nalagyan na natin yung kanyang block. Ayan. So pitch bike sixty-eight millimeter. So smooth naman natin naipasok and then chinek na rin natin kung hindi sasayad yung ibaba ng piston sa, sa kanyang sigunyal. Kasi ganun yung nangyari dun sa dati niyang piston. Basag-basag yung ilalim. So yun, nakasalpak na. Ngayon, sabi nila na tawag na ito, naasinta na yung mga barbula, pero check pa rin natin kung may leak. Kasi kapag may leak tong mga to, singaw yung barbula, di rin naandar. So yan yung mga i-check pa natin. Tuloy natin ulit mamaya pag buo na yung makina.
Bye.
Ayun yung owner. Alright.
Second owner.
<laughs> Ayun sila, tatlo sila. So, dinala yung motor sa ibang shop. Madaming ginawa, hindi na paandar kasi may mga mali-maling pagkalagay. So, mas maganda pag yung motor nyo, Raider. Mas maganda dalhin nyo dun sa gumagawa talaga ng Raider. And then, dito sa shop, kaya, Raider ginagawa natin pero gumagawa din tayo ng ibang motor. Kumbaga, mas nakilala lang tayo sa Raider na paggawa. So, ito yung kasama nating helper ngayon. Dodol Works. <laughs>
A K A Kamote Boxing Helper.
So, yun mga kagaston, uh, umaandar na yung motor na dinala sa atin. So, ang problema na lang nito, karburador. So, papalitan yung karburador. Kasi yung karburador na nakalagay is mahirap nang itono. Kumbaga, di mo na talaga siya matono. So, ayun, okay na lahat. Bali, patayin muna natin. So, pinagawa to sa iba. Dinala doon, uh, di umaandar. Ngayon, kinuha nila na hindi rin umaandar. Uh, dinala dito sa ating shop. Tinutulak lang, bali dito umaandar. So, pagbukas natin ng makina, una nating nakita, yung bilang ng timing chain niya kulang. Nasa fifteen lang yung bilang, which is da, uh, dapat is nasa sixteen. Tapos, isa pang mali ng unang gumawa nito, yung cam niya baligtad. Yung intake, yung intake cam nasa exhaust cam, yung exhaust cam nasa intake cam. Kumbaga napagbaligtad nila yung dalawang cam. Ngayon, chinek din natin yung barbula niya.
Dahil dahil tama kayo kaya sa
May singaw yung isang barbula. Ngayon, pag, pagbukas natin ng lahat ng yon, sabi kasi pinalitan lahat ng barbula. Pero pagbukas natin, walang napalitan kahit isa. So, sa mga ibang gumagawa dyan, ah, uh, wag muna, wag kayong mandaya sa mga customer nyo kasi may balik sa inyo yan. So yun, ngayon all, uh, all goods na yung motor ni sir. Mauwi na nila na umaandar. Ngayon, kumuha sila ng karburador para sabay ako na rin daw yung magtono at isasalpak natin bago sila, bago na nila iuwi yung motor. Hintay lang natin para isalpak yung karburador na dala nila. Kasi nakalagay dito is flat slide. Uh, luma na rin, alam naman natin ang issue ng flat slide. Umiingay yung pinaka-piston ng karburador. So, kahit dati pa daw mahirap ng ito, no? Kahit marami na silang pinalitan ng mga repair kit, ganun pa rin. So yun, uh, nilagyan daw dati ng ibang karburador to, umokay. So yun lang gagawin natin yan. Pero lahat all goods na, gumagana na yung motor. Naka sixty-eight black, uh, Pits Bike cam gear, Pits Bike black, sixty-eight, sixty-eight millimeter. Tapos lahat ng barbula pinalitan natin ng bago, S G P yun, yung mga nilagay. So ayun, all goods na lahat. So thank you for watching and then salamat sa tiwala sa atin dinala yung motor na to. God bless sa inyo.